Iwasan ang pagpapakalat ng hindi beripikadong impormasyon para mapigilan din ang pagkalat ng fake news na maaaring ikasira ng isang lugar. Ito ang panawagan sa mga netizen ni Koronadal City Sports Development Officer Arnold Pagdato. Ginawa ito ni Pagdato matapos mag-viral ang social media post na pagsakay umano sa PNP patrol car ng mga atleta ng Koronadal sa Batang Pinoy 2025 sa General Santos City. Nilinaw ni Pagdato na sinakyan ng mga Koronadal athletes ay patrol car ng Barangay City Heights na hiningan nila ng tulong. Paliwanag ni Pagdato, hindi kasi dumating ang transport vehicle na pinangako ng Philippine Sports Commission o PSC at GenSan LGU na maghahatid sana sa mga atleta para sa opening program sa Barangay Kalumpang. Binigyan diin ni Pagdato na may nilaang service vehicle ang Koronadal LGU na magdadala ng mga atleta ng lungsod sa mga playing venue. Kaya lang ayon pa kay Pagdato, ang transport vehicles para sa opening program ng palaro ay nauna nang tiniyak ng PSC at GenSan LGU.
Mga nagapost abi, tani mamangkot anay sila before sila maghatag sa mga fake information or fake news kay misleading abi ang information nga ginahatag nila. Daw ginapagawas nila nga daw kaluluoy ang City of Koronadal, wala gid sang amo na nga gakatabo diri sa City of Koronadal sa aton nga delegates kay tungod may ara gin-provide ang city sang transportation vehicle.
Si Koronadal City Sports Development Officer Arnold Pagdato. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.